Ang tahanan ng isang sugarol.
Ang maputing ulap sa maliwalas na langit ay matingkad na nakukulayan, parang bahaghari. Mabilis na papunta sa kanluran ang lumulubog na araw. Dahil tapos ng maglaba, mabagal na tumayo si Lian Xiao sa tabi ng balon. Sandali siyang napapikit nang maramdamang tila may mga bituing lumilipad sa harap niya. Gustong mawala ang mga bituing nakahihilo.
Nay, tapos na po ba kayong maglaba?
Ah, oo!
Isasampay ko na po.
Ah, sige anak. Mag-ingat ka riyan at baka mahulog ka.
Sa bahay. Handa na po ba ang hapunan, Nay? Baka bubugbugin na naman tayo ni Tatay.
Ah, oo nga pala.
Tatapusin ko muna ang pagsasampay, Nay, ha?
Ilang sandali ang lumipas.
Ayo! Gusto mo bang mamatay? Gusto mo bang samahan si kamatayan?
Nagsasampay lang po, Tay!
Lintik! Gabi na hindi pa handa ang hapunan. Umalis ka ba para hanapin ang kalaguyo mo?
Sandali na lang! Maluluto na to! Kakain na tayo!
Ang tubig na pampaligo ko, handa na ba?
Ihanda ko na! Sandali lang! Ipiprito ko lang ang inasin ng isda!
Nasusunog na ang isda. Di mo ba naamoy? Ang bagal ng kilos mo. Wala kang alam kundi kumain.
Pagkatapos maligo ay kumain na sila at pagkatapos maghapunan. Aalis ka na naman?
Bakit? Natalo ako ng 20 dolyar. Kung hindi ako babawi at matalo ulit, ay hindi ko natatawagin ang sarili kong eksperto sa mahjong.
Pwede bang bigyan mo ako ng ilang dolyar? Nag-order ako ng 20 itlog kay Yeng. Malapit na akong manganak. Kailangan bumili ako ng itlog para lutuin sa luya at alak.
Hindi! Sinong may sabing sa'yong bumili ka ng masarap na pagkain? Kung kaya mong mag-order, bakit hindi mo kayang magbayad?
Sumulpot sa isip ni Lian Xiao ang sinabi ng asawa.
Ikaw ang sumpa ng pamilya. Sinong may sabi sa'yong magpapakasal sa akin? Luka-luka! Kung gusto mong umayas, umalis ka ngayon din. Walang pipigil sa'yo.
Biglang sumakit ang kanyang tiyan. Ah! Aray! Ang sakit ng tiyan ko! Asa na ba ang batugan kong asawa?
Bumangon siya at lumakad papunta sa kapihan habang nasa daan. Ang lamig ng hangin! Aray! Nahulog at nabasag ang sagasera! Aray, ang sakit sa talaga ng tiyan ko! Nang marating niya ang kapihan ay maingay ang mga sugarol.
Oh!
Oh, anong nangyari sa'yo, Iya? Halika, pasok. Nasa loob ang asawa mo.
Oh, sige! Ano ba yan? Oh, ano nangyayari sa iyo? Gabing-gabi na ay. Ba't narito ka pa? Pong! Teka! Red Center ba yun?
Halika sa kanto, umupo ka muna.
Ang sakit talaga ng tiyan ko! Dadalhin niyo po ako sa ospital!
Ano? Ngayon na? Mananalo ako sa larong ito. Sandali! Pong! Ang galing! <laughs> Lumpong Chun! Napakagaling nitong 90,000 galing sa'yo! Napakagaling! <laughs>
Hoy, lumakad ka na, mga anak na misis mo!
Manang, aarkilahin ko muna tong Morris Minor mo. Dudublahin ko lang ang bayad.
Oo, sige ba. Basta ba, negosyo.
Ayo, bakit mo dinala ang kapatid mo rito? Magkakasipon kayo.
Tama na. Andito naman ako eh. Nagising kasi ako sa iyak ni Xiaolan. Hinahanap kayo. Alam ko dito kayo makikita.
Aalis muna ako ng ilang araw ha. Aalagaan mo kapatid mo. Babalik ako agad.
Dadalaw po ako sa inyo bukas. May $1 po akong ipon doon sa lata ng sigarilyo. Gamitin niyo na muna.
Umuwi na nga kayo. Hindi kayo nakakatulong rito. Alas! Alas!
Tayo na. Uwi na tayo. <laughs>
Diyan nagtapos ang aming dula-dulaan.
2, 3, start.
My video. Video.